So, hi guys, for this video guys, so please subscribe kayo sa channel ko, Joshua Charity Vlog guys. Mag-intro tayo guys, so tingnan nyo ang view guys, tara. So, hi guys, for this video guys ha, pupunta tayo sa work guys. Naglalakad ako. Pupunta, pupunta tayo sa work guys. So, samahan nyo ako guys ha, Nag, naglalakad, pupunta, pupunta sa eskina sa amin guys. So, super ganda ng view dito guys. So, oh, super ganda view dito guys. So, yan. Naglalakad lang ako guys, walang motor guys. So, pa-sponsor naman kayo dyan ha. Yung dibdib guys, kanang mo sponsor sa akin, yung maka mo kawawa na sa akin guys. Isang bigbib lang guys. Maluoy, maawa naman kayo dyan ha. Sponsor naman kayo dyan ha sa akin guys. Para may service ako pag pag mag-work ako, mag-work. Trabaho guys. So lakad lang ako dito guys ha. Samtang malayo pang eskina sa amin guys. Samahan nyo ako dito guys ha. Punta tayo sa work. So hi guys. So lakad tayo guys ha. Malapit na tayo sa Malapit na tayo sa kabunturan natin guys. Kabunturan. <laughs> Now, kita nyo guys no. Yo, naglakad ako dito. <sighs> Sa iyo pa yun ngayon guys. Sa iyo pa yun. Ah, tignan nyo view guys oh. Yan guys. Lakad lang tayo. Walang service eh. Kasi pobre tayo. Pobre tayo guys. Walang sapi. Laban lang tayo guys. Sa pag-work, sa papag sa pag-vlog guys. Sana may bim, sana may bigay sa akin ng sponsor sana guys. Para mamuni din ako guys. Mamuni din ako ulit guys. Para ma-monetize ako ulit guys sa Y T ko guys. So please subscribe kayo sa channel ko ha, Joshua Charity Vlogs.
Lakad lang tayo. Woo! Yan yung view guys, oh. Yan, tingnan yung view. Lakad lang. Lakad-lakad lang guys. Yan na guys, no. Kita nyo guys. Oh, tignan nyo ang view guys ha. Mamaya guys. Pakita ko yung view dito sa amin guys. Ng probinsya guys. So, tara, let's go. Probinsya guys, oh. Yan oh. Kita nyo. Lakad lang ako. Oh, ayan ang amin guys. Kita ng bahay namin guys. Lakad lang ako dito. Pupunta sa work. Punta tayo sa work guys. Ngayon. Ang layo dito ng kasada guys. Ang layo din dito ng iskina. Pag hindi ka mag pan, lulusad sa pan iskina nyo guys. Naa sa amin tayo. Sa iskina namin guys. Malayo ang iskina dito sa amin guys. Yan, oh, yan ang amin guys oh. Diya. Diya ang amin guys, ang bahay. Kita nyo guys oh. Kana ay kana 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 kung kita ng kana kita na scene ba kana ba mao na mong bahay. Balay guys. Mao tong bahay na mo guys, balay. Oh, lakad lang. Sana may maluoy sa akin guys, mag-sponsor sa akin guys. Luoy, maawa naman kayo dyan ha. Mga big YouTuber dyan. Mga big na YouTuber. Sana ma meron mag-sponsor sa akin guys para may service ako sa pag-work ko guys. Maluoy, maawa naman kayo dyan guys. Kita nyo guys oh. Kita nyo dito. Lakad lang. Lakad lang tayo. Para punta sa layo guys no. Dito ng eskina. Sobrang layo guys. Maganda dito guys oh. Ayan, mga yuta namin guys. Ito, mga marami mga kamunggay guys oh. Kamunggay marami.
Oh, shout out sa mga kuan ha. Mga habal-habal sa uling guys. Shout out sa tanan niya. Mga sa habal-habal sa uling guys. Nag-vlog tayo samtang nag-work guys. Update update tayo sa kuan Y T. Ya, tapos mag open ako ulit ng bank account. Na-block yung bank account ko guys. Kaya sa akin yung kuan guys. Sakay. Sika. Pila pila na katuig motor mo?
Ha?
Pila na katuig yung motor?
Hindi man kami nag-una eh.
Ah, oo.
Ito mang drug lord may nakauna eh.
Ah, dando day.
Oh, ya, dakpan no.
Dakpo na. Ah, dakpo naman. So sa bisyo.
Sa sabo.
Ah, so sa sapo day.
Oh.
<laughs>
Sa sa igagar ba yun no?
Ah, oo.
Tambutso ra man ron ba?
Hmm. Saan tayo dito?
Go lang ko. Eh, so guys, kasawat ako guys. Sige lang. Sige lang. Salamat kayo. Bili ko sa so bili ko sa Coke guys. So kasawat ako sa pera guys. Para guys. So hi guys, so maghintay tayo ng bus dito sa eskina sa amin guys. So sa eskina sa Uling guys. Maghintay tayo ng bus. So thank you for watching sa inyo guys ha. Mamaya guys ha. Sasakay ako mamaya guys sa bus guys. So mag tuloy-tuloy natin vlog natin to guys. So maghintay ako ng bus dito. So hintay ako ng bus dito sa eskina sa Uling. Bibili ako ng manok guys para kainin ako mamaya guys doon sa ang Minglanilla Television.
Dili.
Ayan guys, so. Hintay ako ng bus guys ha. Bibili ako ng pan, sudan para kakain ako mamaya doon sa subdivision. Ipostingan ko guys. So para guys. So hi guys, so sasakay tayo ng bus guys ha. Sasakay tayo ng bus. Punta tayo sa guys, ito yung view mamaya guys ha. So, papunta sa Minglanilla, Gaisano sa Minglanilla guys. So, malapit na ako guys. Bababa ako mamaya guys. Malapit na ako. Bababa, bababa ako mamaya. Sa Gaisano, Minglanilla. Konti lang pasahero dito guys. Konti ako ngayon guys. Konti lang mga pasahero.
Pangang guys. Guys. Tiis na lang guys. So, dito na ako sa guys. Dito na ako sa Gaisano guys. Naglakad ako guys. Punta sa work. Dito lang tayo guys. Tayo guys. Mga tao dito guys. Kita tayo guys ha. Punta sa work natin. Samahan niyo ako guys. Naglapang tayo guys. Okay. Lapang tayo guys. Lapang. Tara tayo guys. Samahan niyo ako guys. Tara guys. Tara guys. Guys. Ito tayo babaw guys. Dili akong trabaho guys ha. Ah, ito tayo ito. Babaw guys. Ito tayo babaw guys. Hi. Ito tayo babaw guys ha. Mo ni guys ta. Ano ganyan niya. Hindi tabuan guys. Lapang ta guys. Murag delikado guys ba. Ingat guys oh. Mo ni guys napita guys. Ah.
Mga kapita guys ha. Lakaw tagamay di guys, babaw. Lakaw ta gamay. Mo to guys ha. Kay babuan guys. Yan guys. Nakaunta ro mamaya kaabot guys. So okay kayo. Lakaw lakaw. Lakaw ta lakaw. Lakaw ta din gamay guys. So itong naikuan, naikural guys. Saan ba na guys? Mga na akong posting nga guys. Deca Home Subdivision guys. Naikuan guys oh. Like. Lakaw ta gamay di guys. Ito guys oh. Ito guys. Ayan guys oh. Lakaw ta gamay. Lakaw ta gamay guys ha. Lakaw sa tagamay. So, hapit naman ta guys, maabot guys sa Deca Homes. Hapit na maabot guys sa Deca Homes guys. No. Shoutouts na na diya. Shoutouts na na diya. Lakaw na gamay guys. Dito maluoy na ko diya guys ha. Sponsoran niyo ko guys para may service ako dito sa tabuan ko guys. Oh. So lang guys. Kutas pag maglakad, naglalakad ka. Pag kutas guys, pag pag maglakad guys. Guys, oh. Ayan guys. Kaya guys no. Uh, doon na lang guys. Yan, ito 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 ay. Ito dito. Oh. Kutas guys, so doon na lang guys. Akong gi post, akong gi tabuan guys. Ano kanan na guys oh. Ito, kanan ko. Kanan guys. Oh, kaon ta dito ron. Kapag abot na guys. So, so thank you for watching guys ha. Sa inyong lahat guys. So please subscribe ko sa channel ko, Joshua Salite Vlog. So kay sponsor naman kayo dyan guys ha. Maloy, maawa naman kayo dyan. So tara.